Sinasamantala ko muna manguha, guys. Kasi bata pa lang ako. Kain ko nito ngayon lang na ulit. <laughs> Di ba, guys? Ang dami bunga kasi eh. <laughs> Oh, yung si Wonder tatay. Oh, busog na kanina pa. <laughs> Kanina pa kain ng kain, di pa niya maubos. <laughs> Ayan. Nakakabusog din, guys, eh. Okay, punta na kami, guys. Oh, ayan, guys, oh. Malaking puno kasi siya. Ayan pa oh, ang dami pang hinog oh, kasi nasa taas nga lang hindi maabot. Okay guys. Thank you for watching. Bye-bye.